Magluluto na tayo ng itlog. What's up mga Inday? Nata diri karon mga Ligo. Rich Hotel Dubai este Bahrain. Magpa tugnaw tugnaw sa tong mga Inday. Kay grabe ka init di ari so Ligo Ligo ta mga Inday. Kumusta naman kayo? Kumusta man naman mo diha? Very nice here. Murat ang kwartahan na ni mga Inday. Wow! Mga ligo Kumusta na Hello, everyone. ligo tayo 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 Maligaw tayo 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 Maligaw tayo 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 Maligaw tayo Yung mga alaga mong makulit oh, Give me your glasses Sabi na siya, give me Glasses, come on, I can't on here. You have your glasses. Yeah. <laughs> I, can take it. I can actually reach one. Okay. You can reach I reach Okay. Indai! maligo taday sa beach you see this beach mga inday ang ganda naman Watch I I Yung mga alaga natin magjajakusi. <laughs> Hot. Hot. <laughs> Magluluto na tayo ng kitlog mga enjoy. sobrang kulo-kulo kapukulit -kulo. yung makukulit mga joy. Pang low good na na ba We're going! Gabi na mga Inday! Kaya may ilaw na siya. The pool is very nice. Mga Inday. So, ito na Inday. Gabi na siya. moments later. Inday, magpapas ko na Inday. Merry Christmas. Inday. Merry Christmas. This is the inside, outside of the hotel. We're outside because we're in the pool area. This one. So, This is the outside, Inday. Rich Carton Hotel. Bahrain. Yan, Inday. Dito tayo outside. Outside. So magsuri-suri ta diari, mga Inday kumusta naman ang buhay-buhay natin diyan mga Inday tinatanaw naton sa mga diary oh. Uh. Flamengo. Flamingo Flamingo indai, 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 It's mga flamingo, mga inday. Another here is here. Colorful. So, this is mga inday. Yan, mga inday. Oh. Merry Christmas, mga inday. Buti pa yung puno dai, naiba-iba na yung kulay. Ang ganda naman. Yung mga puno inday. Ngayon, mga inday, Pasko na. Sino kaya magbibigay sa akin ng pamasko, mga inday? Hello everyone. Gabi na mga inday. Gabi na mga inday. Tingkain na mga inday. See this is the beautiful flowers. Bougainvillea. Bougainvillea inday. This one. Let me check. That check. We're here. We're coming back here. In the sea area. Mga Inday! Kumusta naman kayo? So this is the color full fountain. The colorful fountain, mga Inday. <laughs> no, this is for the YouTube. Yeah. Mga Inday, ang sarap maligo pag gabi. Inday. <laughs>